Ito mga idol, oh. Daming nag-aabang dito sa kalsada namin. Yung may dumadaan daw dito na yung naglalakad lang na vlogger. Kasi sinong pangalan nun? Yung parang si Ferdinand. Naglalakad lang. Maya-maya konti mga idol, dadaan na yun dito. Yan na mga idol, papalapit na. Nandun na sila sa unahan, naglalakad. Ayun na po sila mga idol. Ayan idol, naglalakad na. Ayan. Yan na po mga idol. Pawis na pawis. Yan. Dito sa buong bayan namin, nilakad. Dumaan siya dito sa lugar namin sa Timan. Yan, shout out sa inyo lahat mga idol. Ayan, bilis lumalakad. Ayun na. Shout out.